Hindi mapigilang maluha ni Yeng Constantino nang sariwain niya ang kanyang childhood kung saan nakaranas daw sila ng matinding hirap. Inamin ni Yeng Constantino na traumatic ang childhood niya, kaya ayaw na raw niyang bumalik pa sa kanilang nakaraan. Sa murang edad nga raw ay nagtrabaho na siya para makatulong sa pamilya. May pagkakataon din daw na dinaya ni Yeng ang edad niya para makapasok sa mga gig sa bar para makatulong sa pamilya. At noong nag-asawa lang siya, na-enjoy ang kanyang buhay. Dito rin daw marahil nagmula ang takot niya, kaya hindi pa siya handa na magkaroon ng anak. Siguro traumatic po talaga yung childhood na yon, sabi ni Yeng kasabay ng luha nang ma-interview siya ni Ogie Diaz. Ang hirap pong maging mahirap, mahirap po talaga. Yung naririnig mo yung nanay mo na namomroblema. Tapos baon yung tatay mo sa utang. Ayaw ko talaga noon eh. Ayaw kong mangyari yon sa akin o sa magiging anak ko. Fear ko talaga. Gusto kong maging responsableng adult. Gusto kong makatakas, yun yung word eh. Anya pa, sa kabila nito sinabi ni Yeng na hindi siya ungrateful. Katunayan ay nagpasalamat pa siya sa nangyari, pero hindi naman po ako yung parang ungrateful sa mga naranasan ko sa buhay ko nung bata ako. Actually, grateful ako. May mga part na nakakatakot. Takot hindi galit, paliwanag niya, more on fear lang dahil naranasan mong mamroblema para sa magulang mo. Kasi ginawa naman ng magulang ko yung lahat ng makakaya nila. Alam ko yun eh, anya.